Meron palang dumating na package daw, no? Hindi ko alam kung saan ito. Guys, may dumating na package sa atin. Buksan na natin yung window. Yun. Okay. Move natin yung laptop konti. Okay, ito yung package na dumating. Okay, so hindi ko alam kung kanino galing.
So ito, Buksan natin.
You have to open it.
Tingnan natin kanino galing, guys. Kanino kaya ito galing? Ito. Oh, ito na. So, maraming salamat pala sa galing sa Switzerland na Swiss knife, no? Binigay sa atin. Yan. Oh. Shirts. So, mga t-shirt pala to, guys. Tingnan natin kanino galing, ha. Yan. Wow. Uy! Parang galing to sa idol ko na mayor, ah. Yes, galing nga sa idol ko na mayor. Ayan. Sa Christmas shirt. Ayan. Ang ganda ng t-shirt, guys. Galing kay Mayor Kit and Mayor Ellen Nieto ng Cainta, Rizal. Okay. So, tatlo. Okay, so they sent us three. Tatlo yung pinadala sa atin, guys. Ayan. What makes this special is itong isa. Kasi, ito, sabi kasi na pinirmahan daw mismo ni Mayor Kit itong isang shirt dito. So, here we go. Ayun. Yes, it is. Yan. Meron, no? Ayan, guys. Nakita nyo? Yan. Yun, no? Maraming salamat po, Mayor Kit Nieto. Admin siya ngayon sa Cainta. Ang mayor is yung may bahay niya si Ma'am Ellen. So, Merry Christmas po. Maraming maraming salamat po sa inyo, idol na Mayor Kit Nieto. Tatago ko to. Kasi alam ko one of these days, baka magiging pangulo pa kayo ng Republika ng Pilipinas. Yun lang po. Maraming salamat. As a working law student, napansin niyo yung page ko at pinadalhan niyo ako nito. Maraming maraming salamat po sa inyo.